Hello! I just got home. Kararating ko lang ng bahay. Kaso lang, gutom na gutom na sana ako. Pero, may promise ako sa mga batibot kanina. Nung nagkasalubong kami pagkatapos ng binigay itong ano nila sa akin. Ewan ko kung anong tawag nito. Farewell gift dahil nagsaya sila dahil hindi na kami magkakasama. Sabi kasi nila, wala na po daw kumo sa second sem. Ibig sabihin, makapagpapahinga na sila kasama si Lola dahil wala ng Filipino for second sem. <laughs> Kaya ito yung bigay nila sa akin. Tignan natin kung ano meron dito sa kanilang pasalubong kay Lola. Ayan, nakalagay pa sa baby girl. Ayan, babying baby ako ngayon. Eto nga, oh, naka-uniforme pa, naka-I D pa, hindi pa nakatanggal. Dahil, ano lang, it takes time for me to bihis-bihis kasi. Kaya ito na. May dalawa po akong Scotch Brite. Thank you so much guys. Kasi, uh, very timely po. May mga naiwan pa akong hugasin sa aking sink. Oh, ayun. Wow, very good. Wow, talagang teacher na teacher ako. Ayan. Sino man po sa grupo ninyo ang nag-ambag ng dalawang ballpen. Happy ako dito kasi itong isa sa akin, tsaka ito isa pahiram ko sa aking klase. Kapag ka may mga wala kasing ballpen sa loob na aking klase, ah, pinapahiram ko. Minsan, pinamimigay ko. Thank you guys! Mabuti naman at alam nyo, pag namigay kayo, kompleto. Eto pa, my detergent bar. Thank you so much. Hmm, ang bango. Ayan, may Paris po si Scotch Brite. O, ayan. Tsaka, talaga kinumpleto. Pag napasok ulit ako sa isang klase, nagamit ang whiteboard. Ano ba to? Ay, wow. Whiteboard pen talaga, hindi permanent. Thank you so much. May naman ako doon sa mga classroom na gumagamit ng dual na writing board. May whiteboard tsaka uh, blackboard or chalkboard. Ayun. Thank you so much. At eto, kaliligo ko lang po kanina. Mamaya lilinisin ko ang aking tenga. Once again, thank you mga batibot, Miss President, sa grupo mo to, di ba? Kaya, I am very thankful for your uh, pa pauwi sa akin. From the bottom of my heart, mula po sa kaibuturan ng aking damdamin, I love you, I love you, I love you all.